So, ayan po, magbabanding po kami. Banding kami ng family. Kasama sila Tita Lorne, Kuya Brox, sila Tita Mabel, sila Papa. Ayan. Dahil ngayon po ay isi-celebrate natin ang ating first sahod sa YouTube. Ay, kasama natin si Ali, si Aan. Ay,
Kakaway pa nga ako eh.
sila. Gaganda. Ayan, si Lola. Si Papa. Tsaka si Ali. Papa.
Kaway.
Tapos andyan si Tita Red, si Tita Lorne, si Althea andun sa ano.
Kaway. Kaway. Ate Lorne, kaway. Ay! Kaway daw.
Ayan.
Shout out! Shout out! Si Althea nandito.
Si Ian.
Salamat, Langga. Ayan, thank you, Langga. May pa-blow out sa atin si Langga.
You're welcome po. DW na po tayo. Ano na po sila dito sa sentro. Sila Tariray Vlogs.
Kala ko naman nakaharap sa atin. <laughs>
So, ayun, nandito na kami. <gasps> Sa Ate May. Ayun pala.
Bago, apat na picture, isang pork chop, baby.
Oh. So, ayan, nandito na po kami. Uy! Hi! Blessed ta.
Di man kaya si Maria, hindi.
<laughs>
Laki na attorney ako naglalaba. Ngayon? Oo. Kaya parang sabi ko, ano, kumaano na lang ako.
Ako dito. Oh. Nung order?
Order natin is cake.
22 lahat. Tito, 22 lahat.
Ilan na ba tayo? Sobra yata ang 22. Lima yata sila. Sila Nate kasama.
Ilan tayo? 1.
Ayun, mag-order na po kami. Shout out po. For the celebrant. Mag-order na si Ate Jerry. Ay, si Ate Jerry. Si Ate Reychelle.
Oo, sa
Ayun, magse-celebrate kami ng first sahod niya. I'm so proud of you, ate. Congratulations. I love you. Si tita kasama namin. Yan o, yung creamy graham.
Ito?
Oh.
Tsaka po, ilan ito?
Isang pork chop isaing.
Tariray. Ano masasabi mo?
Grabe ang haggard ko.
Anong masasabi mo, Tariray?
Congrats, Reychelle Moy Morales.
Tsaka po ito po, oh. Mahal na mahal ka namin. I love you. Pagpatuloy mo lang yan.
Kasunod kami naman. Char. <laughs>
<laughs> Oo nga.
Tapos po, sa ngayon, wala pa kaming ano guys.
Wala pa kaming, basta yun na yung wala pa kaming ano, yun na yun.
Basta yun. Lalo na ngayon, wala akong ayos guys. Ano lang, tao lang.
Ako din. Ano yung buhok ko? Mukha ng kortina.
Ano mo, para na akong ano, congratulations
Matagal pa yan?
Congratulations, Ate May. I love you.
sa kanyang unang sahod.
30 minutes?
Cancel ulit yung diet ko, guys. Kakain kami dito.
Walang date-date, pakita ang tummy. <laughs>
Cut, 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 cut.
Kat yan, ha, ikat.
Cut yan ha. I-cut yan. Wow. Ano to? Reunion? <laughs> May pa-reunion tayo, guys, ah.
May pa-reunion si ate mo eh.
Congrats! Congrats, te! Shout out! Andito po ngayon sila.
Tatay Dimitri United.
Shit!
Ayan, tapos na po kaming kumain. Tariray Vlogs. Si Tita Mabel, si Tito, ayan. Si Ali. Si Juday.
Hi!
Si Mia, si Kuya Brock, si Tito Red. Sila Lola, sila Ate Joy. Tapos na po kaming kumain. Grabe, said na said. Sarap po kasi. May pa-take out pa tayo ng, tawag dyan? Bihon gisado. Ayan. Sila Ian. Sila Ian. Ano tita, masarap? <laughs>
Daruhon da, pwede pa ini. Linigan.
Naalala ko ginagawa ko yan alikansya, oh. <laughs> Beb!
Inuuli ko pa yun, Sar.
Beb!
Ako din.
Naalala mo yung ano, yung may mga ganyan, may mga takip, ta, bulod pa kita ka ito, mayo pa kita ng ano.
Oo, kala ko mahal ito dapat. Nilalagyan ko pati ito, binabaunan ko pa rin.
<laughs>
Eh, nilalagyan ko nga ito, ano, pag nabahay-bahayan, luto-luto, ano.
Nangihinayang nga niya ako, ding yan. I-open dati.
Pinupulot pa nga yan namin sa basuran eh, kasi ang gaganda.
May!
Mukhang ayos pa.
Ako din. Isa pa.
Sila Kuya Nate. <laughs> Ayan, grabe. Busog po tayo ngayon. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Ayan, thank you so much po. Kinain ko na lang po. Ay, kinain ko na lang po. I mean, lahat po ng mga taong nakasuporta po sa akin, ikinain ko na lang po kayo. Ako na po ang kakain para sa inyo. <laughs> Kaya salamat po. Thank you so much po. Ayan, langga. Ako na ang kakain. Ako na kakain. Ako na ang bahalang kumain ng pagkain mo dito. Kahit di ka nakapunta, salamat pa rin. Thank you so much pa rin sa inyo. Thank you. And syempre, salamat din po sa buong Team Kalingap. Syempre kay La Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab. And syempre kay Kuya Vincent. Maraming salamat po, Kuya Vincent. Syempre sa mga taong patuloy na naniniwala at sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po. Hindi ko po ito makakamtam kung wala po kayong lahat. Kaya thank you so much po. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Tara, at pupunta na po tayo ng ano. Hindi ko na po alam kung saan ang next namin venue. Kung saan po ang next naming ano, pupuntahan ulit. Kasi mapunta-punta po kami sa ano, mabanding, gala-gala, celebration.
Ano, yun lang masasabi mo?
Makinig sana. Hindi, ano, basta, ano, gawin mo lang yung mga bagay na ginagawa mo. Alam mong, ano, alam mong, kakaano mo, kakaunlad mo ngayon na. Tapos, keep safe always.
O, makinig ka sa ate, mas panganay yan sa'yo, di ba?
<laughs>
Ganun, basta, ano, as long as wala ka naman tinatapakang tao, gawin mo lang yung kaya mong gawin para sa pamilya mo. Isipin mo kung pamilya mo, hindi yung mga sinasabi nila sa'yo.
Hanggat alam mong wala kang ginagawang mali at masama, tuloy mo lang, huwag kang magpapapigil.
Ganun.
<laughs>
Basta ganun.
Kaya nga.
Yun, ganun lang. Hayaan mo sila, yung ibang tao, wala naman ibang, siya na yun.
Saka ano, hindi mo naman yung ginagawa para sa kanila eh. Ginagawa mo yun para sa pamilya mo. Yun yung purpose mo.
Saka sa mga taong naniniwala sa kanya.
Kaya hindi mo sila ano, ganun. Sa mga nagsasabi sa'yo ng negative things, ayan. Hindi mo sila, ano, parang nababasa mo yung mga sinasabi nila pero hindi.
Ito kasi yun. As long as na wala kang tinatapakan na tao, huwag kang titigil. Pero kapag nakatapak ka ng tae, tumigil ka na, maginaw ka na ng paa mo.
Hanap ka ng ano, ng CR.
<laughs> Wala, pasintabi po sa mga kumakain. Tapos na po kasi kaming kumain. <laughs>
Sakit nga ng tiyan ko.
Ito nga yun.
Sabay ganun, no?
Sabagay, pag nakatapa ka ng tae, tumigil.
Hihinto ka talaga.
Siyempre, alangan magganyan-ganyan ka.
Mapipilay ka pa. <laughs>
Mapipilay ka pa talaga.
Piki ka yan. <laughs>
Ano ka alam ni Tariray?
Ay, palagi. <laughs> Sa ano?
Huwag niyo naman ako i-expose.
Sa hotspot. <laughs>
Sige na, huwag niyo na ako i-expose. Please lang ako.
Yung nananahimik ka sa gilid.
Yung nadamay ka na.
Nananahimik.
Bigla kang naalala, may nangyari pa sa'yo. <laughs> Isang kababalaghorn.
Ano kasi talaga, hindi talaga maiwasan yung mga ganong tao na may
Oo, yung isa lang yung nabiktima pero lahat kayo <laughs> maan.
Lahat damay eh.
loud bother
Oo. By the way, huwag tayo mag-focus dun sa mga negative na tao. Focus tayo dun sa ngayon na may magandang nangyari sa buhay.
Look forward lang. Walang ano, basta. Kunyari, may nakita kang nadapa. Kunyari, may nadikita kang nadapa.
Tawanan.
Tingnan mo. Look forward lang. <laughs> Joke lang po.
Ay, grabe. Hindi, tawanan mo muna daw bago mo tulungan.
Joke lang, joke. Hindi. Oo nga.
<laughs>
Oo, tama.
Tama, hindi totoo yun.
Di joke lang.
Sunod na kaibigan.
Siyempre, tutulungan mo din.
Totoo yun.
Ay, hindi. Kunwari, nadapa ka din para tulungan ka din niya.
Totoo yun. Ganun si Trixie. Kapag nadapa ka,
Ay,
Tawa.
tatawanan ka muna bago ka tulungan.
<laughs> Hindi nga eh. Halos nga maubos na yung ano. Nakatayo ka na, nagtatawa pa rin. <laughs>
ay, tinutulungan naman kita.
Pero tatawanan mo.
Sa pagtawa.
Naman tinutulungan ko, tinatawa ako.
May papakita ka lang ako niyang picture, matatawa na agad siya.
Uy, ano, hindi po guys.
Ang babaw eh.
<laughs> Guys.
Nag-explain.
Siya lang.
Huwag ka na magpaliwanag.
Huli ka na.
Paliwanag.
<laughs>
Yan, sobrang saya po kasi kung nagkakasama-sama talaga kami, ganyan.
Pero naman kasi kung ang isasend niyang ano, picture o video yung ano, natural talaga yung totoo. So, ano sinasabi mo, Keke?
Totoo yun. Talaga nakakatawa lang. Namumula na naman yung ilong ko mamaya.
Uy, oh. Ah, nakakatawa pala.
Hindi ako
Tama, tama yung suot ni Mia. Wait lang, yung suot pala muna ni Mia.
Uy, grabe.
<laughs> Nakapambahay.
Kung hindi kayo prepared, parehas tayo
Nagkakabisa pa lang ako nung ano, nung
Kaya baga.
nakapambahay lang.
pumunta ko dito sa amin, sabi ni ate, Mia, magasgas mo na, makain tayo sa
Yung labahan ko, andun, naka ano, banlawan pa. <laughs>
Kami din, nasa washing.
Pare-parehas.
<laughs>
Walang susuotin bukas?
Ito baga sa mo, nagbubumba na naman.
Sa mo yan, nag-iikot-ikot na naman. Naka-washing.
Walang iwan sa inyo.
Mayo. Si mga ido.
Wala. <laughs> Si mga ido.
Ay, si Kambing Miyaon duman.
Pag abot mi doon, may mga tudo.
Oh, kambing.
Mali may mga ihi, yan. Linigon.
Yung si ano, si, sino nga yun, si Rochelle.
Si Rochelle tsaka si Bella.
Asahan mo, ngayon nabubuhat-buhat mo pa yun, sa sunod di mo na yung mabubuhat.
Hindi na nga.
Alam ko kung gaano
Magabato na ito.
Ate Joy, malaki pa ba yun?
kalaki yun, malaki yun.
Pag nasa kalsada kayo naglalakad, pag naghiga yun, kakargahin mo talaga.
Malaki yun. Si Chow Chow yun. Di mo na yung mabubuhat.
Pero si Belle, hindi na si Belle.
Ay, oo, maliit na talaga yun.
Kaya dapat may kulungan na yun.
Mahal na sa akin.
Panganay yata yun si Bella.
Sinasabi ko na. Si Ate Joy, ano talaga yan?
Hindi, si Rochelle panganay.
Beb, Beb, si Ate Joy, ampun lang yun. Tingnan mo. Same sila ng kuyod, ikaw. Same sila ng mukha, ikaw.
<laughs> Same lang po yun.
Yan. Mga, sige, maghanap kayo ng bagong ate.
Hindi kakulay naman daw na Ate Joy.
Simula ngayon, hindi na ako ate niyo kasi ampon na lang ako.
Tinakwil na.
Okay lang yan, may Ate Mia ka man.
Hindi niyo ako ate, do. Hindi niyo ako ate. Bahala kayo sa buhay.
So, may ganun.
Tampo tinakwil.
<laughs> Nagtampo.
Sino ba yan?
Kinalimutan.
Hayaan nyo, kaya nyo yan. Mag-vlog din kayo.
<laughs>
Pwede yan, pwede yan.
Pagpatuloy lang ang pagbablog.
Tamang ano lang po, tamang pahinga lang po kami. At yan, mga busog po kasi kami.
Nag-ano,
Tulog na si Tito Red. Masyadong nabusog.
nagtatawa ako ng tawa. Yung utak ko nagtatawa. Magpa-check up ka na.
Alam mo, ang ano, ang gamot dyan.
Akala ko sa dugo lang ako may problema.
Ano?
Miss you.
Wala lang. I miss you.
Miss you. Miss you, cool.
Up ka na baka ay ano yan.
Siguro ano, gutom lang yun si Mia ulit.
May sintomas na rin ate.
Nag-ano man na ngayon, nag na 90, 60, mababa pa din pero at least nagtataas-taas.
Ang dugo mo?
Mm.
Hindi talaga.
Kanino to?
Tubig lang. Kulang ka sa hope.
Pero yung sa inyo,
Siya?
Kaya
Pero nakakahiya ka talaga, Mia. Tinatanong lang kita kanina kung ano sasabihin.
Uy, hindi nga. Nag-a-advise lang na kasi napahirap.
Pero thank you kasi binigyan mo ng pangbaon sila. Dagdag pangbaon nila ni Kenny.
Actually, kailangan ko talagang bumili ng ano, painting materials kasi gagamitin namin ngayon Uy!
Wait lang. Sana all.
Uy, nagpapakilig sana.
Uy, may nagsana all.
Uy!
<laughs> Ay, may nagsana all.
Ako din isa pa, sana all.
<laughs> Wala ka dyan.
Wait lang sa...
Iba talaga pag ate. Nakikita ko na yung sarili ko.
Nagsasana all ako dito.
Reychelle. Reychelle. Nakikita ko na yung sarili ko. Iba talaga pag ate. Yan.
Namigay eh.
Yan, charity agad.
Pera na yung lumalapit.
Oh, wait lang, wait lang, Beb.
Sana all.
May nagre-reklamo sa likod mo.
Oh, yung <laughs> kapatid. O, paano ba yung kapatid yan?
Eh, sa bahay na lang.
Oh. <laughs>
Sa bahay na lang.
Sa bahay na lang. Maghugas ka muna.
Wait lang.
Sa bahay.
Paano ba yung dalawa?
Ah, may ano yan, may ikaw maghuhugas.
Wait, may dalawa pa na. Maghugas ka 10 buwan ha.
Maghugas ka mamaya niyan.
Pang isang linggo yan.
Ay, grabe, 10 ba?
Isang linggong hugas yan, be.
Ano sabihin?
Tuwang-tuwa.
Maraming salamat. Guys, kagawad. Kagawad. Kagawad.
Iboto niya, mag-SK chairman yan.
Mag-escape pala. Ha? Mayaman niya. Kay Sia, ate kay Ate. Kay Sia, tsaka kay Nate.
Beb!
Wow! Dito natin, dito natin.
Ayan, namigay po si Reychelle.
Wow naman!
Ate Joy.
Ay, namimigay si Ate Reychelle. Ayan, oo.
Beb, dito!
Oh, Zia! Zia! Nasa Zia? Oh, dali.
Wala, ang bilis. <laughs> So, ang sasabihin?
Uy, bili. Ano sabihin? Sabihin mo kay, ano, kay Ate Reychelle. Ano sabihin mo?
Thank you!
Thank you daw, Ate Reychelle. Thank Kuya Nate, sabihin mo.
Ikaw, Kuya Nate.
Thank you daw. Namimigay si Ate Reychelle.
Kay ano din, kay Lola tsaka kay Lolo.
Hoy, kay Lola daw siya, kay Lolo. Lola. Ayan, Lola. Meron din daw si Lola.
Si Lolo.
O, kay Lolo daw, kay Lolo. Ang bait ni Ate Reychelle. Ate, kay Lolo daw. O, namimigay si Ate Reychelle.
Mamaya maiyak na yung pag-uwi.
<laughs> Wala na, wala nang natira sa bag kong maganda.
Ay, pati si Kuya Ren, meron. Ay, grabe naman yan.
Ay, grabe!
Pati ako, ay grabe naman.
Ayan.
Ano, Reychelle, ipapa-frame ko to.
Maiyak na yan.
Hindi ko to gagastos eh.
Ay, grabe. <laughs> Pina-frame.
Ano kasi ma'am yan eh, first salary niya yan eh.
Hindi, kasi first salary to ni
Si
Oo.
Reychelle eh.
Al, tsaka si Ali.
Paakyatan ma'am, paakyatan.
Oo, hindi ko to gagastusin, papa-frame ko to.
O paano ba yan? Hindi mo din yan gagastusin.
<laughs> Ipa-pray mo yan.
Paakyatan mo yan.
Ilalagay ko to sa ano, sa...
Ipapalaminate niya yan.
Laminate ipapa-frame.
Tapos ano na.
Ay, si Ate Joy.
Ate Joy, ang masasabi Pulawan eh.
Si Ate Joy pala.
Mm.
Palawan eh.
Ay, grabe.
Ay, Ate Joy,
Bawal tumanggi sa grasya. Baka disgrasya yung dumating.
Sabi mo, okay lang ako eh.
<laughs>
Sabi ko, okay lang ako. Ano ba yan?
Sabay binulsa.
Oh, daddy, bawal, bawal.
Grabe ba?
Ah. Reychelle Morales.
Maiyak yun mamaya pag uwi si Reychelle. Grabe.
Reychelle Morales Matubang. Ha? Reychelle Morales Matubang na daw yung nakalagay sa pera.
Namigay si Reychelle doon galing sa first salary niya.
Ay, grabe.
Thank you so much.
Sobrang bait po nilang ayan.
Yo.
Namigay po.
Po talaga.
Pakita nga din daw po, Ma'am Joy. Oh, meron din daw siya. Oh. Ay, grabe. Oh, talagang namigay si Reychelle.
Una niya binigyan si Mia.
Reychelle, ano pa yan? Babalik 10 folds.
Sinimulan ko, pinatuloy niya.
Dahil napakabait mo.
<laughs>
Paano si Mia nagsimula? Sinimulan ko po.
Nagreklamo ka? Si Mia lang binigyan. <laughs>
Sinimulan ko, pinatuloy niya sa lahat.
Ay, grabe.
Ate Joy, pinarinig kasi sa akin.
Uy, ang sweet! Ang sweet! Ay, ang sweet!
Pinarinig sa akin.
Uy, grabe, ang sweet.
Parinig si ano ay.
Oh. Ang sweet.
Ito yung joke na gusto kong ulit-ulitin sa buhay.
Uy, bait. Oh, bait. Bait naman.
Kiss mo si ate, kiss mo.
Bait.
<laughs>
Hindi nalapit sa akin.
Huwag kay Ali, ayaw nga.
Pangit ko lang kay Ali!
Oh. Sige, Ate Ali naman. Si Ate Ali.
Ate Ali, Ate Ali!
Kiss mo.
Dati nagpupupo sa'yo.
Kiss mo si Ate Ali. Ayaw. Ayaw nga niya kay Ali.
Ba't ayaw niya sa akin?
Sa lahat. Ang lambing niya sa lahat.
Ay,
Kay Ali, ayaw.
Grabe.
Mga move na.
May pandagdag budget. Thank you so much, Reychelle.
yan, yung salary niya ito.
Reychelle, thank you so much. You're welcome.
Sa uulitin.
Happy pa din siya.
Ate Joy, sa uulitin. <laughs>
Sana magsahod araw-araw si Reychelle. Oo, so.
Kaya nga, para lagi tayo may ayuda. <laughs>
Oo, ayuda. Galing kay ano, kay SK.
Gaganti tayo pag ano, nagsahod na si Ate Joy.
Oo, ayan.
I-promise yan.
<laughs> Doble na daw pati, doble na.
Ano lang, i-prank lang.
Eh, susunod natin si ano, Hazel.
Bawi ako pala yan. Oo, kala mo ha, ligtas ka.
Grabe. Wait lang, Hazel Morales left the group.
Susunod yan.
<laughs> Left the group chat.
Grabe.
Yan.
Ibalik yan.
Inad ulit.
Konting katahimikan muna.
<laughs>
Nagkagulo eh.
Ayan.
Ikaw kasi.
Ayan.
Nananahimik yung ano, nananahimik yung mga tao dun sa bag ni Reychelle.
Nahimik yung bag.
Nagsimula ka. Nag-joke lang ako.
Ang daming taong nawala sa bag ni Reychelle Morales Vlog.
Totoo. Dapat pala ganun lagi joke. Ano, magandang joke.
Hindi dapat palagi kang kasama para lang. Sasabihin ka namin kahit
Ay, grabe. Thank you so much. Grabe.
ay, gano'n. Hindi ko na sana i-vlog kaso. Paano yun? Ay, wala, nagsana lang ako. Hindi ko naman alam na bibigyan mo ako. Ngayon.
Ayun pala si Jane.
Naubos. Guys, yung pang SM natin naubos na.
Ah, di na tayo SM?
Ay, mabili pa ako ng
Tao.
Si
Palaminate mo na lang. Pwede yan.
Ayan, pauwi na po kami.
Sige, bye-bye. Ingat kayo.
Ingat, Ate Joy. Thank you sa pagpunta.
Ano ba? Sabay-sabay tayo lalabas. <laughs> Saan?